Ano kaya nangyayari dito sa Facebook, no? Napapansin ko na ang hina ng views ng mga videos at reels na ina-upload ko dito. Ang hirap din magkaroon ng video or reel na merong 100K views or even 1 million views. Compared dati na kada upload ko, eh merong isa na nagba-viral talaga at nagkakaroon ng more than 1 million views. Kaya naman sobrang laki din ng earnings ko. Like, nung nag-start ako nang wala pa akong 100K followers, eh sobrang taas ng views ko and earnings ko din at the same time. Bago tayo mag-proceed sa video na to sa mga bago, make sure naka-follow na kayo sa page ko para lagi kayong updated every time na meron akong bagong video na ina-upload. Actually, marami ding content creators ang nag-a-upload ng mga ganitong klaseng videos at nagtataka rin sila na bakit daw ang hirap ng magpa-viral ng mga contents ngayon. So, ibig sabihin, hindi lang ako ang bumababa ang views at engagement sa mga ina-upload kong content, whether it's video or reel. Pero feeling ko mas active na kasi yung mga tao sa ibang social media platform tulad nung Black App. Dahil sa Black App, every time na nag-upload ako ng video, eh mahina na ang 100K views. So, mas mataas ang chance na magpa-viral ng videos sa Black App nga compared dito sa Facebook. Unfortunately, wala pang sahod, wala pang monetization tool sa Black App. Hindi tulad dito sa Facebook na merong earnings or pwede kang kumita ng pera sa views, sa comments, sa reactions, ganyan. Buti na lang, meron dito sa Facebook na performance bonus na tool. Ito yung tool na pwede kang kumita sa mga comments, likes, shares, reactions, or engagements sa mga ina-upload mo na content. Hindi lang siya applicable sa Reels, pero applicable to sa mga long videos, pictures, text, at links na ina-upload mo sa page mo na merong tool na performance bonus. Kung wala pa kayong tool na performance bonus sa page nyo, make sure na pilitin nyo. Feeling ko priority ni Facebook yung mga pictures na content. Mas madaling ipa-viral yung mga pictures nga. Kaya kung mapapansin nyo sa mga pinopost ko lately, eh puro pictures na dahil yun yung humahakot ng views, ng comments, reactions, at earnings. May mga post akong pictures na isang picture eh kumikita ng more than $100 or more than 5,000 pesos. Isang picture lang yun ah. And may mga content creators na kumikita ng $1,000, $5,000 sa isang picture lang dahil nga sa tool na performance bonus ni Facebook. Actually, nagulat lang din ako dahil nung una kong na-unlock itong tool na performance bonus nga, eh sobrang liit ng earnings ko, parang $5, $10 Pinakamalaki na sa isang buwan. Not until na-realize ko or nakita ko yung ibang content creators na ito yung talagang main source ng income nila sa FB. Kaya kinarir ko talagang mag-upload ng mga pictures, yung mga viral pictures na talagang hahakot ng reactions, comments, at share sa mga nakakakita nito. At kung wala pa kayo neto, nag-upload ako ng video kung paano ma-unlock or paano magkaroon ng performance bonus na tool sa mga pages nyo. Sinabi ko ang technique kung ano ang gagawin para nga ma-unlock ito. At ilalagay ko yung link sa description box below. Panoorin nyo na lang kung meron kayong time. At alam nyo ba, mas malaki pa ang kita ko sa performance bonus compared sa in-stream ads at ads on reels. Dahil nga, ayun, mahina na ang views sa mga videos at reels at mas priority ni FB na i-promote yung mga pictures nga. Dati, ang pinakamalaki kong kita is sa in-stream ads. Next is ads on reels. Pero ngayon, pinakamataas ko ng earnings ay nanggagaling sa performance bonus. Next ay sa ads on reels. At ang maganda pa sa performance bonus, eh minsan kung saswertehin ka, merong pa-challenge si FB na kapag kumita ka, for example, ng $500, meron kang ekstrang $130 galing kay FB. At ayun, experience ko siya one time at na-reach ko naman yung pinapa-goal sa akin. At ayun nga, binigyan ako ng extra $130 ni FB. So, good deal na talaga siya. And ayun, sobrang ganda na magkaroon ng tool na to dahil sobrang bilis magpa-viral ng mga pictures na post compared sa mga videos at reels. So talagang karirin nyo na ma-unlock itong tool na to kung gusto nyong kumita ng mas malaki ngayon. So ayun lang naman, kung meron kayong questions tungkol sa FB in general, kung paano kumita, kung paano magpadami ng views, ng followers, comment down below. Pero syempre, make sure na naka-follow na kayo sa page ko para lagi kayong updated or ma-notified kapag meron akong bagong ina-upload na videos dito. Thank you so much for watching and stay safe.